Tara, hanapin natin yung mga yan. Madali lang yan sa akin, champion ako sa amin eh. Saan pa ba to pwedeng pumasok? Yan! Ay, hindi, hindi yan. Magpakita kayo. Huwag niyong hintayin uminit yung ulo ko. Baka dun sa likod meron. Nandito ka ba sa likod? Wala! Sana kayo? Magpakita na kayo. Yun, isa. Duda ko na sa likod lang ng sasakyan yung isa. Diyan! Yan! Yan! Ayusin mo na habang hindi pa mainit ang ulo ko! Kung ayaw mo na yung maulit, ayusin. Lumampas pa! Lumampas ita nga! Huwag mong hintayin na aabangan kita sa gate, tas tusok-tusukin ko yung... Oh, diba? Last na lang. Dito yan sa bahay eh. Sige, banggaan mo yung puno ha? Banggaan mo yung puno. Yan ka lang sa bahay. Sa bahay lang, ayusin mo. Sa bahay, bakit di mo ayusin ha? Diyan lang sa pinto. Diyan lang sa pintuan ng bahay. Huwag mong sobrahan, huwag mong kulang. Sinobrahan. Sinobrahan ni tanga! Saktuhan mo lang. Saktuhan. Yan. Yan, saktuhan. Ba't mali pa din? Atrasin mo na lang ng konti. Atrasin mo ng konti. Huwag sobra! Ba't konti? Sa sobra may pinagkaiba yun! Ayusin mo. Huwag mo akong hayaan magalit. Di pa ako nagagalit kanina. O, di ba? Yan pala hinihintay mo eh.